Inilalapit ng South Korea's Hyundai Heavy Industries ang kasunduan para sa paghatid ng karagdagang dalawang Miguel Malvar-class frigates sa Philippine Navy, ayon sa impormasyon mula sa SK Securities na ibinahagi sa Parabellum X account. Ang hakbang na ito ay nakikita bilang mahalagang bahagi ng nagpapatuloy na modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas at isa ring palatandaan ng lalong tumitibay na ugnayang pangseguridad sa pagitan ng South Korea at Pilipinas. Lumilitaw sa bagong pagsusuri ng SK Securities na inilabas sa Parabellum X noong 24 na Nobyembre 2025, napapalapit na ang Hyundai Heavy Industries sa pagpirma ng follow-on contract para sa dalawang karagdagang frigate. Ayon sa mga taong may direktang kaalaman sa negosasyon, parehong panig ang nagtutulak na matapos ang kasunduan bago sumapit ang Disyembre 2025, alinsunod sa plano ng Manila para sa pagpapalakas ng surface fleet at sa matagal ng pakikipagtulungan sa mga shipbuilder ng South Korea. Itinuturing ang nalalapit na kontrata bilang karugtong ng malaking kasunduang nilagdaan noong Disyembre 2021 sa pagitan ng Department of National Defense (DND) at HHE para sa unang dalawang Miguel Malvar-class frigate. Ang naunang kontrata na nagkakahalaga ng humigit kumulang 556 na milyong dolyar ay bahagi ng Horizon 3 ng Revised AFP Modernization Program, RAFPMP, na naglalayong gawing mas makakaya, mas moderno at mas handang mag-operate sa malalayong karagatan ang Philippine Navy. Sa ilalim ng unang kasunduan, naihatid ng HHE ang unang barko, ang BRP Miguel Malvar FFG-06, noong Disyembre 2024. Sinundan ito ng BRP Diego Silang FFG-07 na inilunsad noong unang bahagi ng 2025 at inaasahang opisyal na makakabilang sa Navy bago matapos ang taon. Parehong nakabase ang mga barko sa HDC 3200 o HDF 3200 design, isang makabagong guided missile frigate na iniakma sa pangangailangan ng Pilipinas para sa survivability, multi-mission capability at pangrehiyong paghadlang. Ang Miguel Malvar class ay may displacement na humigit kumulang 3,200 tonelada, may habang 118 metro, at gumagamit ng combined diesel and diesel CODAD propulsion system.
Kabilang sa pangunahing armamento nito ang 76 na milimetro main gun, dalawang triple torpedo launchers, 16 na cell vertical launch system para sa surface-to-air missiles, dalawang quad launcher para sa anti-ship missiles, at isang close-in weapon system, CIWS. Mayroon din itong flight deck at enclosed hangar para sa operasyon ng helicopter na ginagamit sa anti-submarine at surveillance missions. Inaasahang magkakaroon ng mataas na antas ng system commonality ang dalawang bagong barko sa naunang pares, kasama ang pinalawak na logistics at training package. Gayunpaman, ayon sa mga source na malapit sa negosasyon, naghahangad ang Philippine Navy ng ilang pagpapahusay sa performance, kabilang ang mas advanced na electronic warfare suite, mas modernong sonar systems, at pinahusay na command and control architecture. Nag-alok naman ang HHE ng mas makabagong combat management system at mga modular spaces para sa mga posibleng upgrade sa hinaharap sa ilalim ng fitted for but not with approach. Mahalaga ang proyektong ito sa estratehikong pananaw dahil higit nitong pinatatatag ang kakayahan ng Philippine Navy na kumilos sa iba't ibang domain ng operasyon, lalo na sa mga pinagtatalunang bahagi ng South China Sea. Sa harap ng lumalalang panghaharang at agresyon mula sa Maritime Militia at Coast Guard ng China, nakikita ng mga planner sa Manila ang Miguel Malvar class bilang pangunahing sandigan sa pagpatrol, pagprotekta ng soberanya at pagtindig sa mga karapatang pandagat ng bansa. Pinagtitibay rin ng bagong kontrata ang posisyon ng Hyundai Heavy Industries bilang nangungunang strategic naval supplier ng Pilipinas. Nauna nang naihatid ng HH ang dalawang Jose Rizal class frigates noong 2016 na nagsilbing pundasyon sa pagbuo ng mas malaki at mas mabigat na armadong Miguel Malvar class. Ipinapakita ng magkakasunod na kontrata ang lalong lumalalim na Defense Industrial Trust sa pagitan ng dalawang bansa na sinusuportahan ng matatag na ugnayang diplomatiko at militar. Hindi pa isinasapubliko ang final na halaga ng bagong kasunduan, ngunit tinataya ng mga analyst na nasa pagitan ng 550 milyon hanggang 600 milyon ang presyo bawat frigate. Sa binanggit ng SK Securities na target na pirmahan ito bago magtapos ang Disyembre 2025 Inaasahang ilalabas ang anunsyo sa panahon ng ASEAN-Korea Commemorative Summit o sa isang bilateral ministerial meeting. Kapag naisakatuparan sa takdang oras, inaasahang mailalatag ang keel para sa ikatlong Miguel Malvar class frigate pagsapit ng ikalawang quarter ng 2026 at maikukomisyon ito bago matapos ang 2028. Gagawin ang shipbuilding sa Ulsan Shipyard ng HHE gamit ang mga bahagi mula sa South Korean, European at posibleng US defense suppliers. Inaasahan ding magsisimula ang pagsasanay ng mga tripulante ng Philippine Navy sa South Korea sa kalagitnaan ng 2027. Sa pagdating ng dalawang bagong frigate, aabot sa apat ang kabuuang bilang ng Miguel Malvar class na barko ng Pilipinas, kasabay ng dalawang Jose Rizal class na bumubuo na sa mas malakas at mas modernong surface combatant fleet ng bansa. Nakikita ito ng mga eksperto bilang isa sa pinakamahalagang yugto sa modernisasyon ng Philippine Navy mula pa matapos ang Cold War. Ayon sa pinakahuling ulat, patuloy na palalawakin ng Hyundai Heavy Industries ang impluwensya nito sa Southeast Asian naval market, habang ang Pilipinas naman ay makikinabang hindi lang sa mga bagong warship, kundi pati sa pangmatagalang industrial support, system integration, at mas malawak na kakayahang pangdepensa sa karagatan. Sa kabuuan, ang paparating na kasunduan ay hindi lamang magdaragdag ng dalawang matatag at modernong warship sa arsenal ng Pilipinas, kundi magiging simbolo rin ng mas malalim na ugnayang pangseguridad at pang-industriya sa pagitan ng dalawang bansa. Sa pagpapatuloy ng negosasyon, nananatiling nakatutok ang atensyon ng rehiyon at mga tagamasid sa depensa sa magiging pinal na anunsyo na maaaring maging isa sa pinakamalaking milestone sa modernisasyon ng Philippine Navy sa loob ng maraming dekada.